Good morning mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Ay, ito mga mapapansin kayo dito mga idol. May dalawang project po kami dito sa may Antipolo. Mapapansin nyo mga idol, ayan, S M Market, Antipolo. Ayan. Nandito lang po yung project namin mga idol. Ayun, hindi ko na halos magagampanan yung mga project ng Perezcruzroofingenterprises kasi Uh, yung mga iba kong latero wala na sa akin, talagang as in eh, natuto, uh, nagbukod na, nangontrata ng iba. Kaya wala na tayong magagawa mga idol. Kaya ganun talaga si idol, nagtuturo. Pag uh, halimbawa natuto na sila at marunong na sila, pwede sila magbukod. Ganun lang po ang buhay. Kaya God bless sa mga kasama ko dati na natuto na, ngayon nagbukod na. Kaya ingat po kayo kung saan man kayo ngayon. Uh, shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Uh, ito mga idol, kung mapapansin nyo. Ah, yun, dalawang mga idol taga Laguna yan. Si Rodner, magkapatid. Ito naman si Jeep, kumpare ko. Kaya itong isang building na ito mga idol, pinaghihiwalay po namin. Nasabi ko sa kumpare ko, yung Perezcruzroofingenterprises na si Engineer Romel Cruz, paghihiwalayin po natin yung dalawang grupo. Yung isang building, yung kay Jeep Aquino. Ito naman kay Rodner. Ito yung project na to. Kaya paghiwalay na namin sila mga idol. Ngayon, kaka-start lang ni paring Jeep kahapon. Ngayon, kakarating lang din namin, kakarating din nila galing Laguna. Idol, shout out sa'yo. Ah, ayan yung mga idol natin taga Laguna, si Rodner. Ayan, kung mapapansin yung mga idol. Ayan. Ito yung gagawin nila mga idol. Medyo may katarikan din. Ayan, pero nagtayo ng scaffolding. Ayan. Ang gagawin namin mga idol dito, gutter lang, papalitan ng gutter lahat. Talagang as in malaki to mga idol, dalawang, uh, dalawang ba building to, uh, back to back. Kaya yung isang grupo na si, si Parin Jeep dito sa kabila yan, dito naman yung taga Laguna, para hindi sila sila pwedeng magsasama, para mabilis matapos. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ito na yun. Yan. Papalitan po nila lahat yan ng gutter. Baklas kabit ito mga idol. Idol, ingat kayo ha, ingat. Ah, kailangan may lubid kayo idol. Ha? Yan. Ito kung mapapansin nyo mga idol yan. Yun yung, yun yung papalitan nila ng gutter mga idol. Yan, iikot ko yung camera. Malaki ito mga idol kung mapapansin nyo. Yan. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Yan.
Ay mga idol, yan. Highway na yan. Yan. Ang tagos po ng highway nito mga idol ay papuntang ano, ah, papuntang Crusher. Ah, Vidalba. Yan. Ayan yung Antipolo. Mapapansin nyo, ayan. Ayan, ito yung project ngayon. Naghiwalay sila mga idol para aga ah, ano sila, hindi sila pwede magsama sa isang building para hindi sila ano, basta importante sa isang building mayroong contractor doon, mayroon din contractor dito. Ah, piniim ko sila mga idol dahil hindi, hindi ko na po kaya na ako pa gagawa kasi marami din pa talagang project na pumapasok sa opisina. Ah, importante ah, dumating kaagad yung mga idol idol po natin. Yan, sila ni Rodner, magkapatid yan mga idol. Yan. Idol, ingat ha, ingat. Dapat naglubid ka na, idol. Pag nag-reverse, maglubid ka na. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan, malaki rin yung isa mga idol, yan, si Paring Jeep. Ayan, nagkakabit na siya ng gutter. Kahapon pa siya nagsimula mga idol, mga follower. Ito naman sila ni Rodner, kakarating lang galing Laguna. Oh. Magsisimula na sila rito. Nire-reverse lang nila yan para matanggal yung labi ng gutter. Okay. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Thursday mga idol, mga follower ko. Ito na yung uh, project mga idol ngayong Huwebes. Uh, ayos yan. Malaki. Malaki, malaki rin talaga ang project dito mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko na nagsuporta sa akin. At uh, shout out sa lahat ng mga uh, nag-P M sa akin sa Messenger na halos hindi ko na mababasa sa comment ko. Yan, maraming salamat sa mga nagsuporta sa akin. Thank you. God bless. Sana po eh, suportahan niyo ako mga idol, mga follower ko para ako rin mismo makakatulong po sa inyo na kung paano gawin yung gutter, kahit anong paraan, ah, nakatulong po ako, makakatulong po ako sa inyo. Dahil ito po yung idol nyo, ah, hindi maramot. Ah, wala man akong kayamanan na eh, mabahagi ko po sa inyo. Ang kayamanan ko po ay yung kaalaman ko. Kaya maraming salamat sa mga sa Panginoon Diyos na binigyan niya ako ng kaalaman at bagkus ako po eh, isinishare ko po sa mga kababayan kong mga Pilipino na nais na gusto matuto sa part ng roofing, part ng gutter.
Kaya ako po, ako po ay mara-, ah, nagpapasalamat po sa inyo mga idol, mga follower at mga construction worker na sana po na yung aking kinontent na, ah, nakatulong po sa inyo. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa inyo. Ah, maraming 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 salamat sa suporta nyo rin sa akin. Thank you po. God bless to all mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Maraming salamat po. God bless you to all. Thank you. God bless.